Pakibigay mo na.
Pagkatapos ng lahat ng masalimuot na dinanas mo, Elias, ito na lang ang tanging bagay na magagawa ko para bumawi sa'yo. Bilang ama mo, mabubuhay ka. Kahit ang maging kapalit pa ay manganib ang buhay ko, mabubuhay ka.
For lateral decubitus.
Tinakip ako ni Hugo. Dinala niya ako kay Senyor. Kung ano-ano pagpapahirap ang ginawa nila sa akin. Napapilit nila ako aminin ang mga nalalaman ko tungkol sa'yo.
Sinabi mo ba kay Edgardo yung mga nalalaman mo? Traidor kang gago ah! Bakit ka umamin, ha? Bakit ka umamin?
Alvin, tama na. Tama na. Tama na yan. Alam ni Senyor na buhay ka, di ba?
Bobo!
Alam naman ni Senyor eh. Dahil nakita ka ni Hugo. Di ba?
Si Hugo! Hindi pwede malaman ni Edgardo na buhay ako!
Buhay si Calvin? Yung mga tao ni Nestor yun.
Neneng, kamusta ka na?
Ano ginawa natin kasalanan? Ano ginawa natin kasalanan para mangyari sa atin to? Tama na! Nadamay lang tayo eh. Nadamay lang tayo lahat. Mga hayop sila! Wala tayong kasalanan! Mga hayop sila! Mga hayop sila! Wala tayong kasalanan! Wala tayong ginawa!
Neng, tahan na. Ligtas ka na. Ligtas na tayo. Tahan na.
Mamatay na sana sila lahat! Mamatay na sana sila lahat! Wala tayong ginawang kasalanan! <laughs>
Tsaka bakit ba tayo matatakot kay Senyor Calvin? Eh marami tayong kakampi ngayon. Meron tayong Rebecca, meron tayong Neil, meron tayong Mister President, Sir William, di ba? At ang totoo mong tatay, tol, si Antonio. Mas malakas tayo ngayon, Calvin. Mas malakas tayo ngayon kaysa dyan sa tatay-tatayan mo. Di ba?
Kung sa bagay, may punto ka. Isa pa, nagawa ko naman yung gusto kong gawin. Patayin ang pamilya ni Elias sa harap niya. Ngayon, alam na niya kung anong klaseng demonyo ang binangga niya.